Mga kaibigan, mga kababayan, mga kamab, dito po sa isang espesyal na edisyon ng ating talakayan ay mayroon po tayong tatalakayin at babasahin liham mula po sa isa nating kababayan, dakilang taga-suporta sa ating palatuntunan, na itatago na lang natin sa pangalang Elsa. Tayo na at ating tunghayan ang kwento sa kapanapanabik na buhay ni Elsa. Dear Kuya Mab, magandang araw po. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Pasensya na at ikaw ang naisip kong pagsabihan ng aking mga hinanakit na nararamdaman. Elsa, alam kong pinapanood mo ito ngayon o pinapakinggan. Ako'y nagagalak at kinararangal ko ang iyong pagtitiwala. At ituloy po natin mga kamab ang naturang liham. Kuya Mab, isa po akong single sa edad na 50 pataas. Bahala ka na pong manghula. Meron po akong dating katipan na labis kong pinanghihinayangan. Isa po siyang marino. At hindi naman po sa pagmamalaki ay sadyang mahusay sumisid ang marinong ito. Nagsimula ang aming pagmamahalan sa isa lamang balsa. Opo, Kuya Mab, magkababata po kami at magkalaro sa balsa mula pagkabata. Madalas po niya akong yayain na sumakay sa balsa noon pa man. Putragis, balsa ito ha. Kakaiba ito mga kamab ha. Hanggang sa sumapit ang araw ng aking pagdadalaga. At ang yaya niya sa akin ay subukan naman naming sakyan ang mas maliit na bangka sa loob ng bahay.
You know, yung ganon, Kuya Mab. Alam mo na yun. Noong una ay nahihiya ako at dahil noong kapanahunan naming mga dalagang Pilipina ay hindi ako kaagad pumayag. Hanggang sa kinahapunan noong araw ding iyon ay naligo ako para maging amoy baby. At tandang-tanda ko noong magtatakip silim na, Kuya Mab, nang bigla siyang pumanhik ng ligaw sa aming tahanan. Nagulat ang aking mga magulang at muntikan nang maghurmentado ang aking itay. Subalit may dala siyang alak at pulutan, Kuya Mab, na siyang kahinaan ng aking ama. Inabot ng madaling araw ang kanilang inuman at nauna nang makatulog ang aking inay. Totoo nga talaga ang kasabihan, Kuya Mab, na pag may alak, may balak. At napatulog nga nitong aking marino ang aking itay. Sa inuman lang yan, Kuya Mab. Talagang mahusay itong marinong ito. Magaling ha, mga kamaba. O, nananamnam ko ha, simula pa lang ito ha, wala pang kalahatian itong binabasa natin. O. Kinalaunan ay inalalayan namin ang aking itay upang makatulog ito ng maayos. At nang matapos maihiga si itay sa papag ay biglang hinawakan ng aking marino ang aking mga kamay. Sa aking pagkabigla, ako ay napasambit ng anak ng gitla na para bang nakalabit ang aking mga singit. Kuya Mab, noong mga sumandaling iyon, ako ay nagugulumihanan at hindi mawari ang aking gagawin. Tila bagang sinasabi ng aking isipan ng mga kataga sa awitin ni Eva Eugenio na O Tukso. O mali, mali, mali. Bibigyan natin ng buhay mga kamaba. O tukso, layuan mo ako.
Matapos noon, Kuya Mab, ay kinalas ko ang aking mga kamay mula sa kanyang pagkakahawak at mahinahon kong inaya ang aking marino na kami magkape muna upang mahimasmasan ng bahagya. Aba, hindi naman pala, di ba? Maganda yung mga diskarte nitong si Elsa. Oh. Subalit, mistulang kitikiti na ang nooy Totoy Bibo. Sa kalikutan, dala na rin marahil ng kanyang kalasingan. Aba, takot na takot ako noon, Kuya Mab. Subalit kinailangan kong kontrolin ang aking sarili. Matindi rin to si Elsa. Magaling ah, magaling, magaling. Kaya't pinilit ko siya na madala sa kusina kung saan naroon ang aming lamesa at abuhan upang makapagpainit ng tubig. Oh, walang yan. Ayos to, kompleto si Ricardo sa kwento, di ba? Oh. Habang nag-aantay ang aking marino, Kuya Mab, ay kami muna ay nagkwentuhan ng mga bagay na hindi namin madalas na pag-uusapan.
Wow.
Kagaya na lamang ng pasador. Ha? Putragis, ibang klase ito. Ah. Oh. Ito na yung ano, matindi dyan. Napaisip ako noong mga panahong iyon kung bakit niya natanong sa akin ang uri ng pasador na aking ginagamit. Marahil, Kuya Mab, ay ito na ang kanyang first move. Alam na this. Yung the moves. Alright. Mahusay itong si Elsa, ha? O, parang ano din ha, parang may pagkabata din magano ha. Oo. Subalit, Kuya Mab, noong aming kapanahunan, sorry ha, mali-mali yung basa ko. Subalit, Kuya Mab, noong aming kapanahunan ay hindi basta-basta bumibigay ang mga dalagang Pilipina, ye. Dalagang Pilipina, ye. Kaya't inabutan ng pagkulo ng tubig ang kanyang next move. Iniahon ko muna ang takore, Kuya Mab, sabay salin ng tubig sa termos upang hindi madaling lumamig. Hanggang sa bigla itong gumawa ng nakaririmarim na bagay na aking labis na ikinadismaya. Oh. Ha, matindi ah. Oh.
Ay, walastik mga kaibigan, no? Putol mga kaibigan, putol ito ha. Ano ba naman to? Hoy Elsa, ha? Oh, sa susunod ko kumpletuhin mo yung liham naman. Napakahaba ng liham siguro nito, oh, kaya putol, oh. Sabi niya, oh, to be continued. Nakalagay dito, nakakabitin naman itong Elsa na ito. Walang iya ka naman, Elsa. O kung sino ka man, Elsa. Oo. Mga kaibigan, eh, gusto ko pang ituloy ang kwento. However, nakalagay dito, to be continued. Nakakabitin ito. Well, anyway, alam mo, Elsa, oo. Kung sino ka man, eh, may payo ako sa'yo, di ba? Siyempre, eh, wag mo naman bitinin yung mga nakikinig. Eh, alam mo namang busy yung mga yan, nagtatrabaho. Gusto rin nila makarinig ng mga ganitong klaseng, ika nga, totoong buhay, ha? Saliw sa totoong buhay ng mga kwento ng talambuhay ng mga, di ba, true to life story. Huwag ka naman ganon. Payo ko lang sa'yo yun. <coughs> Sorry mga kamab, naubo tuloy ako. Oh. Di ba? Oh. <coughs> Putragis. <coughs> Sino kaya? Sorry ah. Loko talaga to si Elsa eh. Oo. Naubo tuloy ako. Ngayon, ang payo ko dito, ito mga kamab, mukhang exciting naman kasi kinikwento niya yung bawat detalye ng mga tagpo, di ba? Hindi natin alam kung anong sakit ng damdamin pa ni Elsa. Ngayon, ang gusto kong sabihin sa inyo mga kamab, eh kung interesado kayo na marinig pa o ipagpatuloy itong ganitong klaseng dula o kwento ng buhay o pagbabasa ng buhay, talambuhay ni Elsa, eh please comment down below. Ha? Sabihin nyo sa akin, mag-comment po kayo ng tuloy, ha? Oo, go, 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 tuloy, o kaya, oo, continue, ha? Ituloy, yan yung mga message, ha? Oo. I-comment nyo dyan sa comment section kung mas marami ang makikita kong ganyan, eh talagang itutuloy pa natin ito. Pero kung hindi, ay hindi ko na babasahin sa susunod itong mga ipapadalang liham pa sa akin ni Elsa. At mukhang, siyempre, di ba, hindi pa natin nakukuha. Doon pa lang sa pasador na hinto eh. Oo. Bahala na yung iba dyan. Kung hindi nyo na pag-iintindihan yung mga Tagalog na Tagalog na yan, bahala kayo. Oo, siguro naman sa iba sa inyo, nakakaintindi kung anong meaning ng pasador, ha? Oo. I-google nyo lang. Ha? Oo, i-google nyo, ha? Oo. Nakakatuwa kasi Nagtitiwala sa atin yung mga kababayan natin. Ngayon po, kung kayo po ay may ganitong klaseng kwento o true to life story, o kaya may nais po kayong hingiin ng payo, gusto nyo pong humingi sa akin ng payo sa inyong mga suliranin, kahit na ako'y may suliranin din, oo. Isulat nyo lang kahit anonymous, ha? Isulat lang kayo. Gawa kayo ng sulat, email nyo po michaelapasibleBulletin@gmail.com at babasahin ko po yan. Ha? Basta may kapupulutan po ng walang kakwenta-kwentang aral sa buhay, o may kwenta o sa wala, eh babasahin ko po. Wag lang po yan puro mura na mumurahin nyo ako o anuhin nyo ako, itutroll nyo ako. Wag lang, ha? Wag. Hindi ko, syempre, babasura ko yan. Oo. So sa lahat po ng nais magkwento ng inspiring stories nila, ng kanilang mga kalokohan, di ba, kahit anonymous, babasahin natin. I-ano nyo, igawan nyo po ng liham yan, michaelapasibleBulletin@gmail.com. Send nyo po yan sa email ko at babasahin ko yan, ha? Oo. At syempre mga kaibigan, eh pasensya na kayo sa unang bugso ng ating dula ay kayo nabitin. Abangan natin kung ano kaya ang nakadidismayang bagay na nagawa nitong Marino ni Elsa. Abangan ang susunod na kabanata. Kaya mag-subscribe na kung hindi ka pa nakapag-subscribe para maging updated ka sa ating dula.
Bye-bye!
Ay, ano ba yan? Bye-bye tuloy. Oo. Oo. Maraming salamat mga kamab, mga kababayan. At syempre, abangan po natin sa susunod yan ha. Huwag po kayong mawawala. Comment, continue, go, or ituloy ha. Oo, ha, para malaman ko kung nais pa ninyong makarinig ng marami pang special report ng mga ganitong klaseng dula. See you again next time mga kababayan. Mag-iingat po kayo palagi. Bye for now. I hope na nasiyahan kayo sa pasimula ng ating pabiting dula. Bye for now. Paalam!
Bye-bye!